one, two, three, test one, two, three. Nandito na ngayon sa Balayan Public Market.
And meron tayong interviewin na kumakain ngayon.
Masarap.
Sarap po. Masarap naman po.
Kamusta naman? Masarap.
Opo.
Opo, sarap po ng, ng
Ah, nandito nga pala tayo ngayon sa Balayan Public Market para bisitahin ang Pares ni Marites para magkaroon ng food review. So dito sa food review, nagsama tayo ng apat na magkakaibigan. Sila yung mga magkakaibigan dito na magkakasama. So sila yung mga sinama natin para mag-food review dito sa Pares ni Marites. Tara, tara, isama natin sila dito sa food review ni Pares. Halika kayo, pili na kayo ng ano, orderin nyo. Subukan natin yung Pares ni Marites.
Sige ako.
So dito sa food review, itatanong natin sa isang ano natin, food reviewer kung anong in-order niya. Ano pong in-order niyo?
Beef po.
Beef. Beef katsu. Sa'yo, ano in-order niyo?
Beef din po.
Beef din. Sa'yo, ano in-order mo?
Beef din po.
Beef din po sa'yo. Uh, so beef. So ayan, nag-order na sila ng beef katsu dito kay Pares ni Marites. So hintayin na lang natin.
Ayan yung beef, Tito Jason.
Ayan, sinaserve na po yung pagkain ni Pares ni Marites.
With Kuyang.
Okay po, ayan, okay.
Kuya.
Lapitan mo na. Ayan. So ayan, sinaserve.
Boss, tatlo nga din sa inyo. Tatlo po.
Saan ba sila man dito? So dito sa Pares ni Marites, meron silang uh, one long table at saka meron silang pang uh, six-seater at ito naman pang eight-seater. So good for the group. Yan, kung marami kayong mga barkada. Barkada dining. Ready ready ang Pares ni Marites para i-accommodate kayo. Dito lang yan sa Balayan Public Market sa tapat ng Mercury Drug.
Ayan, welcome back. Nandito na naman tayo. Ah, itatanong natin sa ating ah, apat na review ng pagkain ni ah, Pares ni Marites. So itatanong natin sa isa kung kumusta naman yung lasa ng Pares ni Marites. Taga saan kayo?
Taga, Navotas po.
Ah, ikaw, Navotas.
Opo.
Ah, lahat kayo taga Navotas. Navotas friends. Sila yung Navotas friends.
Opo.
So, Navotas from Imus. Meet our new friends from Navotas.
Sa Procom po, National High.
Ah, Balayan National High School. O, yung B N H, yung dati kong school, Balayan National High School.
Sa B N.
Ano nga pala ako?
Di ba malayo yung nabot?
Port Apollo. Ano yung ano, yung lasa ng Pares ni Marites?
Masarap.
Masarap.
Opo.
Ikaw, kumusta naman yung iyong food review?
Masarap po.
Masarap daw yung uh, pagkain ni uh, Pares ni Marites. Oh, naka-smile siya. Mukhang masarap nga. Mukhang masarap nga kasi naka-smile eh.
Hmm, masarap naman po.
Kamusta naman? Masarap naman.
Masarap po.
Okay na, ito.
Nabusog naman po kayo sa pagkain.
Opo.
Ikaw po.
Opo, sarap po ng, ng Pares ni Marites.
Ten, rate ng one to ten, ilan?
Ano po? ten over ten po.
<laughs> Hindi ba yan bola lang? <laughs> Hindi bola.
Hindi po, kasi po masarap ang pares nila at sakto lang po sa pagkakaluto.
Oh.
Ito ko ng baril.
Marirecommend mo ba yung Pares ni Marites?
Ah,
<laughs> Kunyari sa mga classmate mo, i-recommend mo ba siya?
ano po?
<laughs> Sige, siya, ikaw naman, since kanina pa siya.
Oh. Ah.
Oh, shout out na lang sa inyo dyan.
Ah, sige, shout out, shout out.
Shoutout mo na, shoutout.
Ah, shout out dyan sa mga Kahundo family.
Oh, ikaw, may shoutout ka ba?
Shout out naman po sa mga kaklase ko dyan.
Ikaw. Masyado kang tahimik.
Shout shout out po, shout out po sa Bagting family.
<laughs> Kuya, one to ten, gano'ng kasarap yung pagkain?
ten out, out of ten.
Hello, ginaya mo lang siya eh.
O ako ate.
Ah, sige, sige, sige.
one hundred over one hundred.
Wow! <laughs> Wala sa, wala sa scale. Nag-enjoy, nag-enjoy.
Ah, opo. Sobra.
Opo, nag-
Picture naman po kayo. Picture. Smile. One, two, three. Smile. Ayan. Thank you so much po.
Picture natin sila.
Bigyan mo akong sabaw.
Oo, oh, nakita ko siya sa video.
Hello po.
Hello. So, ayan.
Nagpupuraot lang ako din eh.
Oh, kasama natin si ano, ah, ito yung ating ano, vlogger din to. Napanood ko siya.
Ayan, hello po. Magandang araw po sa inyo. Huy!
Uy, ah.
Kain din eh.
Ayan. Ano nga ba channel mo?
Paring E J, ayan.
Ah, Paring E J. Yan, Paring E J.
Oh, food vlogger po dito sa Balayan.
Ito. So, bisitahin niyo rin to si Paring E J sa kanyang uh, Facebook page.
Po ng aking page, Paring E J. Ayan. Kung gusto niyo makita yung mga kainan dito sa Balayan, na masarap na kainan, ayun, masarap ha.
Yan.
Pakipollow lang and ayun, makikita niyo na yung mga iba't ibang content. Ayun.
So, yung Pares ni Marites, located siya dito sa may uh, tapat ng Mercury Drug. So, tatawid ka lang banda rito. Yung opposite niya, doon mo na matatagpuan yung Pares ni Marites. Tara, puntahan natin yung Pares ni Marites. Dito lang sa may banda ng Mercury Drug. So, ito yon Pares ni Marites. So, opposite, didiretso ko lang, nandito yung kanyang Pares ni Marites.
Ito yung Pares ni Marites. So yan, available yan tuwing gabi. So minsan tumatagal sila ng, uh, kung mas maaga minsan natatapos sila eight o'clock. Pero usually hanggang eleven sila ng. Napakaraming tao pala dito sa Balayan Public Market. Is- started ng uh, alas tres ng hapon hanggang siguro hanggang eight to eleven ng gabi. So dito sa Balayan Public Market. So umorder na rin tayo ng ating pares. Regular days pa lang to, lalo na siyang uh, siguro mas marami kung may mga event. May mga event dito sa Balayan Public Market. So ayan, napakaraming tao rito. So ayan. Ayan, subukan na natin, tikman na natin yung pares. Ha? Mm. Yung kanyang karne medyo malambot talaga. Ayan guys, oh. Malambot yung karne. Mm. Malambot. Malang. Hindi tayo makabuelo eh. Ating bisita. Saan pa po kayo, ma'am?
Galing pa po akong Imus, Cavite po.
Ah, galing pa po ng Imus Cavite. Ah, okay. Para subukan lang yung...
Na, napanood ko kasi ito sa Facebook eh. May nag-vlog kasi masarap daw yung sa Pares ni Marites.
Okay, ah.
Kaya gusto ko masubukan.
Hanap po. Ah, gusto niyo masubukan. So, dumayo pa po kayo ng Imus Cavite para lang tikman yung Pares ni Marites.
Para matikman. Kasi nakita ko overload siya.
Ayun, ah. Overload.
Mm. Kaya dapat overload din yung atin.
Mhm. Mukhang masusubukan to. Overload. So, ayan. Anong oras kayo dito nagbubukas?
Aling Marites. Ah, alas tres. Aling Marites. So ayan, medyo mainit pa talaga. Oh, kumukulo, umuusok. So nagbubukas sila dito ng alas tres ng hapon. Ah, usually ang three ng hapon hanggang alas ano, alas alas onse ng gabi, depende.
Alas onse.
Depende, pwedeng eight or eleven. So ayan, talaga nga naman.
Ano para sa ko.
Naman para sa
Para
Oh, yang
Degram kilbab na yalab. Ah, sniyan ko din na now set now.
Uh,